Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang nagsisimula na nga daw pong magalit ang Giannis Antetokounmpo sa Milwaukee Bucks. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang lumabas na trade sa pagitan ng Indiana Pacers at Los Angeles Lakers. Bago pa man nga mga katrops, magsimula ang regular season ay marami na nga ang umaasa na magkakaroon ang Milwaukee Bucks ng magandang simula sa kanilang mga unang laro. Ngunit sa kasamaang palad ay hindi rin naman nga ito nangyari matapos silang matalo ng tatlong magkakasunod na laban. Kaya dahil dyan ay isa na nga sila sa mga worst team ngayon sa Eastern Conference kung saan hirap-hirap na rin naman nga sila ngayon na makakuha ng panalo. At dahil nga dyan ay hindi na nga napigilan pa ng kanilang superstar na si Giannis Antetokounmpo na madismaya sa pinaggagagawa ngayon ng kanilang kupunan. Ayon nga sa naging pahayag nito sa media, bagamat man nga wala siyang pakialam sa pagkakaroon nila ng record na one win at three losses na record sa standings ng Eastern Conference ay kailangan na rin naman nga daw po ng kanilang team na magsimula ng mabahala sa nangyayari ngayon sa kanilang kampanya. Inamin nga nito na hanggang ngayon nga po ay inaalam pa rin nga nila ang pagkakakilanlan o identity ng kanilang team at kung ano ang kanilang kalakasan at kahinaan ng kanilang mga manlalaro. At kapag nagpatuloy nga ito ay possible nga na magsunod-sunod muli ang kanilang pagkatalo. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa lumabas na trade sa pagitan ng Indiana Pacers at Los Angeles Lakers. Simula nga mga katrops, nang matalo ang Lakers sa kanilang last game laban sa Phoenix Suns ay mas lalo lamang ang dumami ang mga nagsilabasang trade ngayong season patungkol sa kanilang team. Una na nga dyan ay ang pagkuha nila kay Jarrett Allen mula sa Cleveland Cavaliers kapalit si D'Angelo Russell. Bukod rin nga kay Jarrett Allen ay lumabas rin naman ng balita mula kay Jovan Buha ng The Athletic na sinusubukan na nga daw po ng front office ng Lakers na kunin si Walker Kessler mula sa Utah Jazz. At ayon sa kalalabas pa lang na balita ngayong araw, maaari nga daw pong makuha ng Los Angeles Lakers si Walker Kessler gamit ang kanilang mga players na si Christian Wood at isang future first round pick. Sa ganiyang paraan nga ay magkakaroon sila ng isang legit na center sa kanilang lineup. Maliban sa dalawang ito ay maaari rin naman nga daw pong makuha ng Lakers si Myles Turner mula sa Indiana Pacers kapalit sina Christian Wood, Gabe Vincent, Jaxson Hayes at isang future first round pick.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.